Wow, after four years, ganito na pala sa may Kartilya ng Katipunan dito po sa Maynila. Pero alam nyo ba, dati po ay napakadugyot ng lugar na ito. Marami pong mga nagkalat ng mga illegal vendors dyan at napakadumi at napakabaho ng lugar na ito na halos parang ayaw mong uh, magtagal kapag ka nadadaan ka sa lugar na ito. Samahan niyo po ako at uh, baybayin po natin itong lugar na ito na pinaayos po ni Mayor Isko Moreno na siyang minimaintain naman ngayon sa pamumuno ni Mayor Honey Lacuna. Good morning guys! Andito na naman po si Kuya Ron upang magbigay update sa inyo dito po sa Maynila. Isa ito sa aking unang uh, na-vlog nung panahon na clearing operation tong lugar na ito sa pamumuno po ni Mayor Isko Moreno, apat na taon ang nakakalipas. Ito ang dating itsura ng Kartilya ng Katipunan at lahat ng mga tindahan dito ay giniba. Pagkaupo na pagkaupo ni Mayor Isko Moreno ay isa ito sa kanyang unang pinalinis. Grabe kadugyot ang lugar na ito, masangsang at mapanghi kapag ikaw ay nadaraan dito. Isipin mo pa na napakalapit lamang nito sa City Hall ng Maynila at matagal din na panahon na ito ay nababoy. Nakaapak pa nga ng dumi ng tao si Mayor Isko Moreno nung bumisita siya dito. Kaya kung bago-bago ka pa lamang nadaraan dito, hindi mo akalain na ganito pala ang itsura dati ng Kartilya ng Katipunan. Kaya lahat ng mga nagtitinda dito ay binigyan pa ng panahon para makapag-prepare at maiayos ang kanilang mga paninda bago tuluyan itong gibain. Nag-umpisa ang mga clearing operation dito at sumunod ay ang iba't iba pang lugar dito sa Maynila. Kaya napakalaki ng uh, transformation at changes at progress ang nangyari dito sa lugar na ito. Ang daan dito isang diretso lamang na ganito, kaya ganito lamang kakitid yung daraanan mo kapag uh, madadaan ka dito papunta nga S M Maynila o kaya ay papunta ka naman dyan sa may uh, Lagusnilad. So ito pong nakikita natin, ito po yung uh, paghahanda no, sisino po ng uh, mga vendors yung kanilang mga produkto para sa lilipatan muna nila pansamantala. Pero ang alam ko, nabigyan po ng mga uh, legal na pwesto ang mga vendors na naririto. Nagulat na rin ako na hindi ko akalaing may park pala sa lugar na ito. Dahil nga sa dami ng mga tindahan na nagtayuan dito ay hindi na nakita yung ganda ng Kartilya ng Katipunan. May mga monument pa nga rito ng mga bayani, no? At hindi po natin akalain naririto pala sila dahil nga naharangan ng mga tindahan na ito.
At ngayon nga, eto na po mga kababayan, ang itsura ng Kartilya ng Katipunan. Maaliwalas na at talagang dumami pa lalo yung mga halaman dito. Makakahinga ka na ng maluwag at presko na yung hangin na naaamoy natin. Ito yung coffee shop, ito yung Kapitolyo na matagal din po nating uh, binlag, ano, naumpisahan natin nung ito ay uh, tinatayo pa lamang. Ang laki talaga ng naging changes ng lugar na ito. Kita nyo naman, no? Malawak na, maaliwalas na, puro greens, no? Puro puno at mga halaman. Ayan, no? At uh, buhat nung nalinis ito, ito, lumantad na talaga yung mga estatwa na nakalagay rito. Ito yata yung uh, wife ni uh, Emilio Jacinto. Ito naman yung uh, harapan ng coffee shop, yung Kapitolyo. Yan, ganda na, no? At napaka-presko. Yan, naalala ko pa kada Lunes ng umaga ay uh, naririto rin tayo, no? At uh, pinablog namin yung uh, flag ceremony nila Mayor Isko Moreno at ang buong uh, uh, nag-work po dito sa Manila City Hall. Ayan, kahit hanggang dito, punong-puno po ito ng mga barong-barong at uh, mga tindahan. Talagang uh, matagal na panahon na naging dugyot ang area na ito. Ngayon, eto na po at uh, hindi mo akalaing uh, dati pala itong uh, napakarumi kasi ngayon ay ang ganda-ganda na at na-maintain po itong mga paglilinis dito sa lugar na ito. At dito naman po yung rebulto ni Emilio Jacinto. Yan, libutin po natin yung uh, buong park na ito na minsan ay naging uh, tambayan namin mga vloggers. At ngayon nga pagkalipas ng apat na taon ay uh, binalikan po natin ito. At eto na po, hindi mo akalaing uh, ganito pala kaganda ang lugar na ito. At uh, nung uh, panahon na talagang tambak po at uh, nag, maraming mga nagtayo ang mga tindahan dito ay uh, di mo akalaing may park pala sa lugar na ito. Originally park po ito. Kaya nga lamang po ay uh, tinayuan ng mga maraming mga vendors po dito at kasunod din yun, no, ay uh, nagkaroon na rin ng mga bahay-bahay dito hanggang sa pinalinis po ito ni Mayor Isko Moreno nung umpisa ng kanyang panunungkulan dito sa Maynila bilang mayor.
Okay, so tiles na pala yung ano rito, pinaka-flooring. Oh. Yan, ang lawak nito eh. So lagi kami rito mga vloggers, ano, tumatambay. Ayan, at uh, ang ganda na po ng uh, naging transformation ng uh, lugar na ito. Na dating uh, uh, punong-puno ng basura at uh, puro dumi ng hayop at tao at masangsang na amoy. Ngayon ay uh, ito na, isa ng uh, presko at maaliwalas na park. Okay, maglakad-lakad pa tayo hanggang sa makarating tayo doon malapit sa may City Hall. Kaya marami pa rin uh, pumapasyal dito at uh, nag-picture-picture uh, kasi nga ay uh, naging maganda na. Bagamat yung mga carabao grass ay uh, nangatuyo na, pero uh, maganda pa rin yung lugar na ito kung ikukumpara mo naman sa dati. Sa gabi naman dito merong dancing fountain. Yan, ito po yung uh, harapan ng uh, Andres Bonifacio Shrine. Yun na, oh. So ang dami rin pong mga nanirahan dyan, ano. Meron kasi itong ilalim dyan, ano, na, na may space, tapos doon po nagbahay-bahay uh, yung mga kababayan po natin, mga nag-squatter po dito sa lugar na ito. Ngayon po, isa ng napakagandang uh, pasyalan at nakikita nyo naman po ang dami pong uh, pumupunta rito at nagpipicture-picture. Ayan. So ang ganda na talaga ng lugar na ito. May lakad-lakad pa tayo dito at makita po natin yung iba pang uh, pinaayos dito sa Maynila, especially dito sa may Kartilya ng Katipunan. Okay, dito po yung mga paradahan ng jeep na nagbababaan, ano, loading and unloading sa area na yan. Tapos ito, nung uh, nag, nandito pa kami nagbablog ay uh, hindi pa namin ito nakita, no. Ito, bago lamang ito. Parang uh, Tourism Information Center. Saka itong uh, maliit na fountain dito na may nakalagay na I Love Manila. So ngayon ko na lamang ito nakita ulit, ano. Pero hindi ko pa po ito na, ano, na-vlog noon. Kasi noong uh, panahon namin nagba-vlog kami dito, wala pa ito. Yan. So nakikita ko lamang to sa malayo pagka nakasakay tayo sa jeep. Kaya naisipan natin uh, i-vlog po natin ngayong araw kasi uh, sarap balik-balikan yung mga panahon na Nag-uumpisa pa lamang tayo mag-vlog, ay isa ito sa ating, ah, mga binlog, ano, yung, ah, talagang total changes malapit dito sa City Hall ng Maynila. Kapansin-pansin talaga yung, ah, maraming mga puno at halaman na tinanim na rito. Ang ganda na rin ng lugar na ito. Oh. Ayan, oh, dati hindi ganyan yan eh. Ang creepy nito tingnan before. So ngayon eto na, ganda na. Tapos diretso naman tayo dito sa may, ah, Lagusnilad Underpass. Isa rin ito sa talagang, ah, sinubaybayan ng mga tao kasi nung, ah, hindi pa nakaupo si Mayor Isko Moreno ay talagang pong, ah, ang dami pong vendors dito. Ah, di, ah, dyan po sa ibaba, no, bagamat ngayon meron pa rin mga vendors dyan, ilan-ilan na lamang. Pero dito sa baba talagang, ah, hindi po talaga sila pwede. Kung kaya't, ah, tinanggal din po sila dito. Ang dami rito, no? So, ang hirap din dito dumaan noon. Ah, naging, ah, mabaho rin tong area na to dahil nga po ang dami na rin ng mga nagtayuan ng mga tindahan dito before. Ngayon ito na, oh, ganda na. Talagang, ah, Instagrammable itong, ah, Lagusnilad Underpass. Ngayon, mula nung, ah, inumpisa nga i-renovate ito, ayan ay, ah, nai-vlog po natin ito. Dati dito sa kanan may nagtitinda pa ng ano, ng mga books. Ngayon nakasarado ngayon na. Siguro baka mamaya pa yung magbubukas. Ayan, so ang sarap lamang balikan ng mga lugar na ito kung saan tayo, ah, nag-umpisa mag-vlog. Itong lugar naman na ito ay, ah, way yan, ano, papuntang, ah, Taft. Tapos ito naman yung mga picture dito, no, yung mga magagandang, ah, pwede natin mapasyalan dito sa Maynila. Lalo dyan sa Intramuros, sa Luneta Park, Arroceros Forest Park. Ayan, ganda na, oh. So na-maintain naman yung, ah, kalinisan dito. Talagang wala kang na makikitang mga vendors dito po mismo sa ilalim ano, ng, ah, underpass na ito. Ayan, panik po tayo sa taas. Dito naman po ay, ah, papuntang, ah, Mabini naman. Ayan, kung sasakay ka ng, ah, mga jeep dito, ayan, papuntang, ah, ah, Mabini. Ito na po itsura niya. Okay, salamat po sa pagsama nyo sa ating, ah, vlog for today. Yan, mag-ingat po tayo and God bless po sa atin lahat.